Nauwi sa karahasan ang demolisyon sa ilang bahay sa Cagayan de Oro City. Nagmatigas kasi ang mga residente, nakipagpisikalan sa mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nag-ready na ang
Binarikadahan ng mga residenteng ito ang kalsada sa Barangay 35 Cogon sa Cagayan de Oro City kaninang umaga. Yan ay para pigilan ang demolition team na gigiba sa kanilang mga bahay at tindahang iligal daw na itinayo sa lugar. Sa kabilang bahagi ng kalsada, makikita ang mga pulis at SWAT na kasama ng demolition team. Ilang saglit pa, nagsimula ng umabante ang mga pulis. Pero hindi nagpatinag ang mga residente hanggang sa nagkatensyon. Pilit tinanggal ng mga pulis ang mga barikada at kinawi ang grupo. Rinig ang takot sa mga sigaw ng mga residenteng nagmamakaawang huwag ituloy ang demolisyon. Sa gitna niyan, ilang residente ang namato sa mga pulis. Isang pulis at ilang residente ang nasugatan sa gulo. Dahil sa tensyon, ipinatigil muna ang demolisyon. Pero giit ng Cagayan de Oro City Police, legal ang ikinasa nilang demolisyon sa mga bahay ng mga informal settler at mga iligal na istruktura, batay na rin sa utos ng korte. Nakasasagabal daw kasi ang mga ito sa gagawing drainage ng barangay sa lugar. Ilang buwan na raw naantala ang proyekto dahil nagmamatigas ang mga informal settler.
May order kasi galing sa court yung writ of demolition, kaya nag-request po yung sheriff na i-implement. So, sinamahan po ng Cagayan de Oro City Police Office.
Pero giit ng mga residente, walang lehitimong court order ang mga otoridad para gibain ang kanilang mga bahay at tindahan. Wala rin daw ipinakitang plano sa kanila kung saan sila lilipat. Itinigil muna ngayon ang demolisyon habang nag-uusap ang mga opisyal ng barangay, mga pulis at mga residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.